Hoy! Masakit na naman sa matang tignan ang kwarto mo, ante, kaya tara. Ano pang hinihintay mo? Kumilos ka na dyan at wala namang gagawa niyan, ikaw lang. At dahil nga sunod-sunod na naman ang ganap kay ante nyong Lala Buys. Kapag kakwarentahin na talaga, marami na talagang nararamdaman. Andyan na ngayon sumakitan siya, na ospital pa talaga. Tapos pagka-discharge sa akin, ayun, pinapa-maintenance na. Aroy! Masyadong napasobra sa pagpapahinga, kaya eto. Akala siguro ay princess siya. Hala, kilos na at magtrabaho na. Maliit lang naman tong kwarto, kaya hindi mahirap linisin. Kaya nagsimula muna ako magpagpagpagpag at alisin yung mga basura. Naisipan ko na nga rin magpalit ng bedsheets at mga punda, tapos tanggalin na rin yung mga maraming kumot at magpalit na rin ng kurtina. Tapos habang nagpapalit ako ng bedsheet, naalala ko, eto rin pala yung sinundan nitong nakalagay na bedsheet. Baka kasi isipin nyo, dadalawa lang yung bedsheets ko, eh, tindera pa man din ako ng bedsheet. Inalis ko na rin dyan yung mga dating kumot na nakalagay dyan kasi di ba kapag umuwi dito yung mga bata, ang daming kumot kasi syempre palagi naka-aircon. Akala mo mga anak mayaman at nagbibigay ng pambayad ng kuryente. So ayun na nga, tinanggal ko muna yung kurtina ko bago ko alisin yung bedsheet kasi alam ko maalikabok. Ayan, tignan nyo naman kung gaano kaalikabok yung screen. Talaga namang maalikabok yan dahil ang tagal-tagal ko nang hindi naaalikabukan yung kwarto ko. At isa pa, tamad ka, ante. At dahil nga umakyat na rin lang naman ako at nag-aalikabok, dinamay ko na yung alikabok ng aircon ko. Ayan, tinanggal ko yung filter. Filter ba tawag dyan? Sa labas ko na lang siya aalikabukan para hindi na kumalat yung alikabok. O ayan na nga, dito ako sa labas nag-alikabok. Tignan nyo naman kung gaano kakapal yung alikabok na nakita ko dito sa filter. Filter ba tawag to? Hindi ko alam eh. Pero kawawa tong aircon ko. Sa totoo lang, hindi pa nakakaranas ng cleaning. Simula nang dumating yung aircon ko, hindi pa talaga napapa-cleaning yan. Uy, siya, huwag ka nang dumaldal at baka kung ano pang maikwento mo. O ayan na nga, kinakabit ko na, binabalik ko na sa ano, nagkasabit-sabit pa nga yan. Di ko alam kung paano ikabit eh. Nako, kung mag-isa ka lang talaga sa buhay, saka mo mararanasan yung magsulo sa mga gawaing bahay. Wala kang ibang choice kundi matutunan lahat ng gawain. Nako, ultimo sa pagkakabit ng mga antena at sa mga bara-bara, nagagawa ko na ngayon yan. Sa liit ng bintana ko, isang panel lang ang kasya dito sa rod. Ay, nakuha mo na nga yan. Ang importante may bintana at saka may kurtina. O, di ba? Multitasker. Syempre, nagsasaing na rin ako. Ganyan ang ante nyo kapag dinadalaw ng sipag. Sunod-sunod ang gawain. Eh, wala naman talaga ibang gagawa niyan. Ikaw lang, ante. Huwag ka nang magparinig dyan at wala namang papansin sa'yo. Kaya ituloy mo na lang yung ginagawa mo. Huwag ka nang ano dyan. O, commercial break muna tayo ha. Nagtitinda rin pala ako ng mga bedsheets at saka mga foam cover, pati mga blankets. Tindera talaga ako ever since. Kaya lahat ng hinahanap nyo, baka meron ako, magtanong lang kayo sa akin. O kaya naman, check nyo yung Lala Buys Bentables page. Nandun lahat ng paninda ko makikita nyo. So, ayun na nga, dahil nga pinalaki ng striktong nanay, ayan, lahat ng labahin ay hindi pwedeng ibato na lang diretso sa hamper. Kailangan mo na munang itiklop at ayusin ang lahat ng ilalagay sa hamper para nga naman hindi bulky sa loob. Naku, bawal na bawal yung pagkahubad mo, bato mo na lang sa hamper, hindi pwede yon. Dapat pagkahubad mo, ititiklop mo pa rin bago mo ibato sa hamper.
O di ba para akong lumaki sa military? <laughs> Diyos ko po, ang dami ko na naman palang lalabhan sa susunod na labahin ko. Puro kumot, bedsheets, pati mga kurtina. Diyos ko, ang dami. So ayun na nga, at dahil manananghalian na, nagsabay na rin ako ng pagluluto ko ng ulam. Nakapagsaing na rin ako niyan. Yung madaling lutuin ko na lang ang niluto ko kasi nga may ginagawa pa ako. So nagisa na lang ako ng sayote at giniling. Ayun, kaya mabilis ko lang natapos yung ulam namin. Kaya binalikan ko na naman ulit itong kwarto ko kasi ang dami-dami pang linisin. Kapag talaga naiipon yung mga maliliit na kalat sa kwarto, kahit gaano kakunti yan, basta naiipon na dumadami, naku, nakakatamad ng linisin. Naku, hindi ako perfect, no? Talagang aabutan ka talaga ng katamaran minsan. Pero naman kapag linis at talagang inabot na ako ng sipag, ayan na, talagang lulubos-lubusin ko na yung paglilinis ko. Hoy, bumawi bigla, ante. Ang importante naman ay naglilinis ka at hindi ka dugyot. O ayan na, malapit-lapit na tayo sa katotohanan. Dito medyo madumi dyan kasi nga dyan ko pinagpapatong yung mga gamit ko. Minsan patong-patong na nga. Andyan yung mga bills, nandyan yung mga wallet, nandyan yung kung ano-anong pinagpapapatong. Kaya nagsusort muna ako bago magtapon. Ayan na, lumiwanag na ang buhay ng kwarto ko. Nagkaroon na naman ng pag-asa. No, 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 hindi pa tapos. Wait, there's more. Marami pang nasa labas. Yung tiklupin ko naman, yan yung mga nilaban ko nung isang araw pa. Kaya sa loob ng bahay, hindi ka talaga mawawala ng gawain. Kung haharapin mo lahat ng trabaho sa loob ng bahay, naku, kulang ang isang araw mo. Naku, kung tutuusin ha, hindi biro maging taong bahay. Ang dami-dami mong gawain. Idagdag mo pa yung pag-iisip kung ano na naman yung lulutuin mo kinabukasan. Kaya saludo rin sa lahat ng mga taong bahay na gumaganap na tagapangasiwa ng buong bahay. Kaya meron tayong value, huwag niyong mamaliitin yung sarili niyo. Pero dapat kung ano yung role na nakuha mo sa buhay, gagawin mo yung best mo. Lahat tayo may iba't ibang kwento kung bakit nandito tayo sa ganitong sitwasyon. Yung iba piniling maging plain housewife, yung iba naman no choice. Kaya no judgment sa mga tao na mas piniling maging taong bahay or maging plain housewife. Basta ginagawa nila yung best nila sa lahat ng mga ginagawa nila at dun sa pinili nilang role sa buhay.
Ang importante naman yung nagagampanan mo yung mga responsibilidad mo sa buhay at napapaayos mo yung pamilya mo. Kung asawa ka, gawin mo yung best mo bilang isang asawa. Kung anak ka, gawin mo yung best mo bilang isang anak. At kung magulang ka, gawin mo yung best mo bilang isang magulang.
Because at the end of the day, dun ka pa rin uuwi kung saan ka liligaya.